Sa isang bansang sabik sa libangan at pusta, walang tatalo sa kasikatan ng sabong, ang tradisyonal na larong Pilipino na ginawang isang multibilyong industriyang kinabibilangan ng mga negosyante, politiko, at malalaking pangalan sa lipunan. Ngunit sa likod ng sabong may isang madilim na lihim, isang masalimuot na kwento ng pandaraya, kasakiman at pagkawala, na ngayon ay muling binubuksan ng mga bagong revelasyon. Totoo nga pala ang mga pahayag ni alias Totoy, o mas kilala bilang Donondon Patidongan. At habang patuloy ang paghahanap sa mga bangkay ng mga nawawalang sabongero, sinisilip natin ngayon ang posibleng dahilan ng galit ng isang makapangyarihang personalidad. Si Charlie Atong Ang, ating susuriin kung anong klase ng dayaan ang isinasagawa ng ilang sabongero na posibleng naging mitya ng kanilang misteryosong pagkawala. Sa Taal Lake, isang tila payapang lawa ngunit may bulkan sa gitna, isang seryosong operasyon ang isinagawa. Madaling araw pa lang, nagsimula ng magsidatingan sa Talisay Fishport sa Batangas ang mga kagamitan ng Philippine Coast Guard. Hindi basta-basta ang kanilang bitbit. May rubber boats, rigid hull inflatable boats, at grupo ng mga eksperto at espesyalistang divers. Seryoso ang kanilang misyon: hanapin ang mga posibleng itinapong labi ng mga pinatay na sabongero. Ang operasyon ay bunsod ng nakagugulat na pahayag ni Totoy. Ayon sa kanya, mismong sa lawa ng Taal itinapon ang mga bangkay. Pero hindi doon nagtatapos ang lahat dahil may bagong natuklasan ang Department of Justice na lalong nagpalalim sa misteryo. Isa raw sa mga suspect ay may inuupahang mga fish pond o fish cages sa loob ng lawa. Bagamat hindi pa sinasabi kung saang bahagi eksakto matatagpuan ang mga ito, batid ng publiko na maraming fish cages sa paligid, sa mga dalampasigan ng mga bayan at sa mismong Volcano Island. Pagsapit ng alas diyes ng umaga, inihulog na ng mga miyembro ng Coast Guard ang kanilang mga bangka sa lawa. Simbolo ito ng pagsisimula ng kanilang masinsinang paghahanap. Ngunit hindi naging madali ang kanilang gawain. Malalaki ang alon sa ilang bahagi ng lawa at ang pabago-bagong panahon. Lalo na ang mga biglaang pag-ulan sa hapon ay lalong nagpahirap sa kanilang operasyon. Subalit higit sa lahat, ang lawak ng lugar na kailangang halughugin ang siyang pinakamatinding hamon. Paano nga ba mahahanap ang mga fish cages kung hindi tukoy ang eksaktong lokasyon? Dahil dito, humingi ng tulong ang mga autoridad sa bansang Hapon upang magpadala ng mga remotely operated vehicles o R O Vs, makabagong teknolohiyang kayang sumisid sa matinding lalim, hindi naapektuhan ng putik o malabong tubig, at mas mahusay kaysa sa human divers sa ganitong klase ng operasyon. At sa hindi inaasahang bilis, makalipas lamang ang isang araw ng operasyon, May natagpuan na isang hanay ng mga kalansay o skeletal remains ang nadiskubre sa gilid ng Taal Lake sa bahagi ng Laurel, Batangas. Ayon sa mga otoridad, batay sa salaysay ni alias Totoy, dito umano dinadala ang mga bangkay ng mga sabungerong pinatay. Habang hindi pa tukoy ang iba pang dumping sites, patuloy ang pag-uusisa ng mga investigador. Ngunit bago sila naging biktima, ano nga ba ang kanilang mga nagawang kasalanan sa mundo ng sabong? Anong uri ng pandaraya ang nag-udyok para sila'y mawala at tuluyang hindi na muling makita ng buhay? Ayon sa mga revelasyon, hindi basta-basta dayaan ang nagaganap sa likod ng sabungan. Isa itong organisado at sistematikong modus operandi na may mga kasabwat, may hierarchy, at may mga taong handang gumawa ng kahit anong krimen kapalit ng malaking kita. Isa sa mga karaniwang pandaraya ay ang pagpapahina sa manok bago ang laban. Sa harap ng madla, mistulang normal ang mga manok, maliksi, malakas at handang lumaban. Ngunit sa likod ng sabungan, pinapainom pala ng labis na tubig ang mga ito, ginagawa silang mabigat at madaling mapagod. May ilang gumagamit pa ng mga chemical para lalong bumaba ang performance ng alaga. Sumunod dito ang manipulasyon ng tari, ang matalim na sandatang nakakabit sa paa ng manok. May mga handler na sadyang niluluwagan o hinahapit ang pagkakakabit ng tari depende sa layunin. Kung gusto nilang matalo ang manok, pinahihina nila ang tari. Kung gusto naman nilang siguraduhin ang panalo, tinutulungan nila ito ng mas matalim at mas delikadong tari. Meron ding tinatawag na sistemang taya sa kalaban. Dito may isang grupo ng sabungero na nagpapanggap na kakampi, ngunit sa katotohanan ay may kasunduan na kung sino ang sadyang magpapatalo. Sila'y sabay-sabay natataya sa kalaban upang mapanalunan ang malaking halaga ng pera. Sa ganitong sistema, minsan milyon-milyon ang naiipon ng isang grupo, habang ang iba naman bigong makabawi ng puhunan. Ngunit ang pinakamasaklap sa lahat ay ang tinatawag na derby fixing. Sa malalaking sabong events o derbies, mismong ang mga organizer ay kasabwat na rin. Pinaplano na kung aling manok ang panalo, alin ang matatalo, at ilang laban ang may daya. Ginagawa ito para mapanatiling kontrolado ang galaw ng pera at matiyak na walang lugi ang mga nasa likod ng laro. Dito na lumulutang ang mas malalim pang pangalan, ang Pitmaster Group. Isang samahan ng malalaking negosyante, investors at operators na sinasabing silang totoong nagpapatakbo ng industriya ng sabong sa Pilipinas. Sa loob ng grupong ito, may tinatawag na mga alpha members, silang may pinakamalaking kapital, connection, at kapangyarihan. Isa sa mga ito ay si Charlie Atong Ang, isang personalidad na sinasabing walang sino man ang pwedeng kumontra sa kanyang mga desisyon.
Lahat ng galaw mula sa maliliit na derby hanggang sa malalaking online events, kailangang may basbas niya. Ngunit hindi lang si Atong ang pinag-uusapan. Kasama rin sa listahan si Gretchen Barretto, isang kilalang showbiz personality na ngayon ay sinasabing isa sa malalaking investor ng Pitmaster. Ayon sa mga balita, matagal na raw siyang kasali sa high stakes na kalakaran ng sabong. Sa mga pribadong pagpupulong ng grupo, hindi lang negosyo ang pinag-uusapan. Dito rin dinidiskartehan kung paano mapapalago ang kita, paano iiwas sa iskandalo, at kung paano patatahimikin ang mga tumataliwas sa sistema. Kapag isa ka sa mga alpha member, alam mo ang lahat at hindi ka pwedeng magpanggap na wala kang alam. Habang patuloy ang investigasyon, mas lumilinaw na hindi lang simpleng sabungero ang sangkot. Ang mga kilos ng Pitmaster Group at kanilang mga alpha members ang siyang tunay na gumagalaw sa likod ng industriya. Sa bawat desisyon, hindi lang pera ang nakataya, kundi pati na rin ang buhay ng mga taong sumasalungat o sumusuway. Mas nakakagimbal pa, lumalabas na hindi lang mga operator at sabungero ang sangkot. Ayon sa mga testimonya, may mga kasabwat din na miyembro ng kapulisan at ilang opisyal ng pamahalaan. Matagal na raw may umiikot na protection money. Hindi basta-bastang suhol, kundi buwan-buwang bayad upang tiyaking hindi gagalawin ng mga autoridad ang mga operasyon. Isang lieutenant colonel pa raw ang tumatanggap ng hanggang dalawang milyong piso kada buwan. Kapalit nito katahimikan at special treatment kung sakaling magkaroon ng problema. Kapag may reklamo, nababayaran ang testigo, nawawala ang ebidensya at tila nagiging bula ang buong kaso. Ang ilang local officials ay sinasabing kasama rin sa katiwalian, kaya't kahit ilang ulit may nawawala o nadidisgrasya, walang naglalakas loob na mag-imbestiga, sapagkat ang bawat isa ay may parte, may pakinabang. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, ang pinakamasakit ay ang nararamdaman ng mga pamilya ng mga nawawala. Ang kanilang hinagpis ay hindi kayang tumbasan ng pera. Ang bawat kalansay na natagpuan ay katumbas ng isang ama, kapatid o anak na hindi na muling makakauwi. Ang kanilang kwento ay kwento ng katapangan, ng hustisya at ng pag-asa. Sana balang araw tuluyan ng mabunyag ang katotohanan at sana hindi na maulit pa ang madilim na kabanatang ito sa kasaysayan ng sabong sa bansa. Kung ikaw ay may impormasyon o saloobin tungkol sa isyong ito, ikomento mo na sa ibaba. Huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Ito po si John D T V. Mabuhay at mag-ingat.